Nung engagement sa Senado. Kita mo naman, pag tinatanong siya ng mga senador, pasa siya sa undersecretary, yung sasagot. Pasa sa chief of staff. Nung tinanong siya ni Senator Hontiveros, no? Nung ipapasa na niya sa kanyang undersecretary or chief of staff para sagutin, ang sabi ni Senator Risa Hontiveros, "Excuse me, Vice President, pwede bang kayo ang sumagot?
Mhm.
Simple-simple lang naman ang tanong eh. Anong mandate ng DepEd?" <laughs> Di ba?
Mm.
Nakita mo naman, nagkabulol-bulol si Vice President. Nahirapan siya, di ba? Oo.
Mandate ng VP, oo.
During that engagement, hindi naman siya bumanat eh. Bumanat siya nung wala na siya sa Senado. Kung yung tatay niya yan, makikipagkwan yun, di ba?
Mhm.
Mm.
Makikipag-away yun, makikipagmurahan yun, di ba?
Karapat, oo. Mm.
Mhm.
Gagamitin niya yung kanyang distinct Duterte brand.
Mm.
Dito, nahirapan eh si Vice President. Kaya, sinasabi ko lang na hindi automatic na uubra yung estilo ng tatay niya dun sa anak. Katulad dito sa engagement na ito.
Mm. Mm.
Medyo ang sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, eh, simpleng-simple lang naman yung tanong eh. Bakit ipapasa pa sa undersecretary? No? Ba't ipapasa pa sa chief of staff?
Mm. Mm.
Tapos, binuhusan pa ng gasolina ni Vice President Sara Duterte yung apoy sa Senado. Nung paglabas niya ng Senado, binanatan pa niya si Senator Risa na nagdadrama.
Mm. Sa statement, oo, oo.
No, nagdadrama, no, et cetera, et cetera, no? Eh, maganda rin yung sagot ni Senator Risa Hontiveros, in fairness, di ba? Hindi ko kailangan ng respeto mo, no?
Hmm.
Ang kailangan ko lang naman ay sagutin mo yung mga tanong, di ba?
Accountability. Mm.
Hindi naman yun ang kaya dito sa engagement na ito, nakikinabang si Senator Risa Hontiveros, no?
Mhm.
Mm.
Dahil
Oh.
medyo nag-unravel eh yung Vice President, no? Kaya kung titingnan mo sa social media, medyo gulpi siya. Of course, kailangan natin tignan yan sa next survey kung may impact ba yan, yung engagement na yan.
Mm. Kung may impact.
Ang tingin ko meron, no?
Mhm.
Dahil hindi siya yung tatay niya. Hindi siya Teflon.
Hmm.